Alam nyo ba?
Alam niyo ba na April 30 taong 1910 ipinanganak ang Pilipinong hinirang ng Guinness Book of World Records na the only man who could play music using a leaf? Siya si Levi Celerio, isang kompositor. Sa kanyang tanang buhay, nakagawa siya ng higit 4,000 mga awitin gaya ng Waray-Waray, San Ka Man Naroroon, Kahit Konting Pagtingin at ang sikat na Ang Pasko ay Sumapit. Nagsimula ang kanyang pagkawili sa musika dahil sa impluwensya ng kanyang ina na isang harpist at miyembro ng choir sa simbahan. Nang siya'y edad 11, kumuha siya ng violin lessons mula sa isa noong miyembro ng Philippine Constabulary Band. Dalawang semestre din siyang nag-aral ng musika sa Academy of Music Manila Conservatory. Matapos nito, kinuha siyang scholar ng nooy direktor na si Alexander Lipay. Dito, siya ay naging pinakabatang miyembro ng Manila Symphony Orchestra. Sa paglipas ng mga taon, taong 70s, inaral niya ang paggawa ng tunog gamit lamang ang dahon. Dahil dito, naimbitahan siyang magpakitang gilas sa isang talk show sa ibang bansa. Tinugtog niya ang All the Things You Are gamit ang dahon. Dito na siya pinarangalan ng Guinness Book of World Records. Sa kanyang mga naging ambag sa musika, pinarangalan siya ng Film Academy of the Philippines ng Lifetime Achievement Award noong 1989. Nabigyan din siya ng CCP Gawad para sa Sining noong 1991 at Gawad Urian Award noong 1993. Taong 1997, si Celerio kinilala bilang National Artist for Music and Literature ni nooy Pangulong Fidel V. Ramos. April 2 taong 2002, pumanaw si Celerio sa edad na 91. Ngayon, alam mo na!